Oh, ito, nakabili na tayo ng mga giveaway natin sa 31. Punta na lang kayo sa Lon and Pen Meat Shop.
Eh, namamas ko pa daw sila ate. Oh. Sila ate Gina.
Merry Christmas!
Merry Christmas po. Pang giveaway sa mga ating customer na mga babae, mga mommies. Ayan, mga chubs, oh. Dami, oh. Ayan, oh, mga chubs, oh. Ito yung mga napamili namin na pabalik-balik, oh.
Konti lang, oh.
Punong-puno yung likod.
Ito pa, baby.
Ayan pa. Yan pa. Yan pa.
Ito, mga wallet.
Yun, oh, mga ka-chubs, oh. Papunta pala tayo ulit ng Baclaran at Divisoria, mga ka-chubs, para mamili ng giveaway sa Lon and Pen Meat Shop. Let's go, mga ka-chubs. Dadaanan lang namin si JJ dito sa Tunasan. Nandito na daw siya.
Ayun, oh. Ayun, ayun, ayun.
Para lamig na lamig po si JJ, mga ka-chubs. Ayan ho, oh. Oh. Kaya pagbuksan na natin, mga ka-chubs. Ayun, oh. Dating gawin na naman, mga ka-chubs. Yun, mga chubs, papunta na kami ng Baclaran. After Baclaran, Divisoria, mga ka-chubs.
Punta kami ng bakla.
Let's go! Yun, oh, mga chubs, oh, andito na kami sa Baclaran, oh. Punta lang kami doon kay... Saan yung pinupunta nating short, tsaka ano?
Kay Kuya Jollibee.
Kay Kuya Jollibee, yung suki namin na binibila namin, mga chubs. Let's go! Traffic, traffic. Hello, mga chubs, andito tayo. Dito ulit tayo. Yun o, mga ka-chubs, nandito na naman tayo. Kay Kuya Jollibee. Dulas talaga. Ayun, dito yun. Dito yun, mga chubs. Yung mga lagi natin binibilihan, mga chubs. Bumaba lang daw siya. Hintayin natin, mga chubs. Ayan, pili-pili na tayo. Ayun o, dito si Kuya Jolly, oh.
Ano pangalan?
Ayan si Kuya Jolly. Nasa lubong namin siya doon sa baba kanina.
Sabi niya, natatandaan niyo pa ako? Oh, natatandaan mo pa kami. <laughs>
Hinahanap niya yung binibili namin shirt lagi.
Oh, ito, nakabili na tayo ng mga giveaway natin sa 31. Punta na lang kayo sa Lon and Pen Meat Shop. May mga, ano pa tayo, sando, wallet.
Yun o mga chubs. Kanina kay Kuya Jolly yung short. Dito na mga sando. Ito mga chubs last year, dito rin kami bumili oh. Tapos yung sticker na binigay ko kay ate, yung papala oh. Andun oh.
Hira yan. ChubzTV.
Yun mga chubs. Eh, namamas ko pa daw sila ate oh. Sila ate Jean oh. Ayan oh.
Merry Christmas!
Merry Christmas po. Videoan ko lang yung ano natin, yung sticker natin. Eto mga chubs, oh, nakatawa si Ate Jean. Yan. Last year kasi dito kami bumili. Yung sticker na binigay ko nandito pa rin mga chubs.
Tayo, bigyan mo na sa 150.
Para tanda tayo ni ate. Yan, oh.
Para 100.
<laughs> Thank you po. Yan mga chubs, papunta naman tayo ng Divisoria. Galing na tayo kanina sa Baclaran. Doon tayo bumili ng iba nating giveaway mga chubs. Tapos ngayon, bibili naman tayo sa DV ng mga pang-girl natin sa giveaway mga chubs.
Mga pang-boy sa Baclaran. As usual, wallet. <laughs>
Wallet. Let's go mga chubs.
Oo, ano.
One eternity later.
Okay mga chubs, nandito na tayo sa Divisoria. Sa 168 kami nagpark mga chubs. Let's go! Punta na tayo sa loob mga chubs. Maghanap naman tayo ng mga giveaway ng pang babae para sa Lhon and Phen Meat Shop mga chubs. Labubu. Tuturo mo, Je.
Tumbler na tayo.
Tuturo mo, Je.
Tumbler na tayo.
Ito mga chubs, may nakita na tayong pwedeng ipang giveaway sa mga ating customer na mga babae, mga mommies. Ito mga to. Ito. And then ganito mga chubs. Kaya bili kayo sa 30, 31 mga chubs. Kasi sa 30, 31 tayo mamimigay ng ano, mga giveaway sa Lhon and Phen Meat Shop mga ka-chubs. Yung kaganda oh. Ito. Ito yung mga hinahanap lagi ng mga customer namin taon-taon, ng mga mami, mga babaeng customer natin, mga nanay, tsaka yung mga dalaga gusto nito mga chubs. Halos kompleto na tayo sa giveaway natin mga chubs sa Lhon and Phen Meat Shops. Let's go. Maya maya uwi na rin kami mga chubs. Yan o mga chubs, oh, uwi na kami oh.
Uwi na. Kompleto na yung aming nabiling mag-giveaway sa Lhon and Phen Meat Shop mga Chubs. Let's go mga ka-Chubs! Uwi na!
May energy pa kayo?
Yes!
Kakakain lang kasi namin.
May energy ba sila? Dami namin na pamili. Pangatlong balik na namin to sa kotse mga ka-Chubs. <laughs> Dahil sa dami namin nabili, hindi namin mabitbit. Ayan o mga ka-Chubs, so ito yung mga napamili namin na pabalik-balik oh.
Oh, pila ko.
<laughs> Napuno.
Punong-puno yung likod.
Ito pa, baby.
Ayan pa. Yan pa. Yan pa.
Ito, mga wallet.
Halos ano sa inyo yan mga ka-Chubs, sa mga aming suki.
Hindi na to kasha. <laughs>
Para sa inyo, punta na kayo sa 30, 31 mga ka-Chubs.
Ay, hindi masarap. Baka may mawasak.
Ay, oh, ano, pag ano.
Ay, sa sobrang dami mga Chubs, hindi na masarap. Pero masasarado yan. Let's go mga Chubs, uwi na.